Hello mga kaurat, meron na naman kumakalat na viral video ngayon na itong batang babaeng ito eh parang hinahamon itong gwardyang ito. Panoorin nyo mga kaurat kung anong gagawin ng mga batang ito na kasama nitong batang babae na nagbebenta rin ng sampagita. Ano kayang gagawin nila rito sa gwardyang ito? Kung makikita nyo eh pinaghampas ng batang babae itong gwardyang ito. Sa tingin nyo, tama ba ang ginagawa ng mga batang ito? Tingnan nyo mga kaurait ang ginagawa ng mga batang ito. Parang wala na silang disiplina at respeto sa nakakatanda sa kanila. Kaya minsan, di rin natin masisisi ang mga gwardya na pumatol sa mga bata. Kaya tingnan nyo naman sa video ito. Ano kaya ang masasabi nyo rito mga kaurait? Panoorin nyo mga kaurait.
Videohan niyo yan, tama na. Videohan niyo kasi. Mabasa ka sa salamin mo, tama.